Guys, nag-ulan og yelo guys diri sa Pasay. Hello. Ulan og yelo. Ya guys oh. Nag-ulan og yelo. <laughs> Ano? Bantog rang kusog kayo tro oh. Ulan gyud yelo guys. Ako gining gipulot diri. Ako. Ara. Yelo na siya, ulan. Kuyog na siya sa ulan. Oh. Ha? Oh, di ni siya eh, kuan. Yelo. Ang siya ice ba nga gikan sa ulan. Lo, galing ah. No. First time gyud ko makapulot ani guys. Diri sa Pasay karon. Pagsugod sa ulan, dagko kayo kuan, tal dagko kayo pitik diri sa atop. Mo day nagulan og yelo. Oo. Kawa lamit lam. Ura ra gyapon tube ice guys. Akong gikaon.